Hindi lubos akalain ng mga taga-subaybay ng FPJ ang Batang Quiapo na bigla na lamang tatapusin ang karakter ni Lovi Poe bilang si Mokang. Sa episode na inilabas nitong January 4, 2024, makikita kung paano sinalo ni Mokang ang bala na para sana kay Tanggol ang karakter ni Coco Martin sa nasabing teleserye. Marami naman ang nagulat na bigla na lamang tinapos ng serye ang karakter ni Lovi Poe dahil maging sa teaser ay wala naman silang paramdam na tsutsugiin na pala nila ang karakter ng aktres sa teleserye. May mga fans naman ang nagsasabi na baka ay mau-ospital lamang umano si Mokang at gagaling din katulad na lamang sa karakter ni Coco Martin na kahit ilang ulit nang nabaril ay nabubuhay pa rin. Subalit, nitong January 5, 2024 ikinalungkot ng marami nang magbahagi na ng farewell message si Lovi Poe para sa kanyang mga kasamahan sa teleserye na hinango sa pelikula ng kanyang ama na si Fernando Poe Jr. Nagtatapos na umano ang kanyang karakter sa nasabing teleserye at hindi na siya babalik rito. Ayon kay Lovi Poe, truly blessed siya to have been part of a project that represents her father's name. Ito umano ang first and it will always mean the world para sa kanya. Nagbigay din siya ng deepest appreciation para kina Sir Deo, Tita Cory and ABS-CBN for this opportunity. Binigay umano ng mga ito sa aktres ang missing piece sa kanyang puzzle. "For that, I will always be grateful," pahayag ni Lovi Poe. Dagdag pang pahayag ni Lovi Poe, a big part of her 2023 was breathing life into a character she have grown to love. What a privilege it was to play Mokang. She was a fighter and she taught me how it is to truly be free. Naging mahirap din umano para kay Lovi ang magdesisyon but she have decided to turn the page. Malaki rin ang pasasalamat ni Lovi Poe kay Coco Martin dahil muli nitong binuhay at pinangalagaan ang legacy ng kanyang ama. Naging emosyonal naman ang mga artista na nakasama ni Mokang sa nasabing serye. Nagbigay rin sila ng mga mensahe ng pamamaalam para kay Lovi Poe. Bagamat nagdala ito ng lungkot para sa mga Ang Batang Quiapo fans, marami naman ang nagsasabi na naiintindihan nila ang naging desisyon ni Lovi Poe na bitawan na lamang ang kanyang karakter sa Batang Quiapo upang pagtuunan naman ng pansin ang kanyang buhay may asawa kasama ang mister na si Monty Blencowe.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!